Oh, handa muna tayo ngayon ng ano, ng gamit sa pagkasa natin sa mahal na araw. So ayan, ito yung mga ano no, yung mga isa sa ating pong kakasahin sa mahal na araw. Ayan. One eye ano, kasa tayo ng one eye na bao. Tapos yung mga ano no, yung mga gamit na linalagay. So ayan. Ang ano nito no, yung mga itong mga gamit ano, ito ay isa po yan sa mga kinakarga talaga sa paggagawa po ng gamit. Ayan. Ang ano dyan ano, meron pong bulalakaw, mutya ng bulalakaw, tapos natawag na mutya ng tubig, tapos yung tinatawag na mutya ng hangin, at saka siyempre yung mutya ng lupa. So ayan. Siyempre yung orasyon, importante. Ayan. Yung orasyon, importante po yan. Ayan. Ipagsasama po yung ano no, i-combine yung spiritual at saka material. So ayan, hinanda lang po natin ito no, para sa pagka dumating na po yung araw po ng Biyernes, mahal na araw. Yan, kakasahin po natin to. Yan, itong gamit na to no. So yung mga ano niya no, ayan sa mga bago po mapapadaan po sa ating pong munting channel. Ayan. Ayan. Baka naman, ayan, pakisamahan na rin po ng notification bell, yung all, para lahat po natin pong i-upload, hindi po mapapanood. So yung ganito, no, ganitong klase, ano. Ayan. Ano po siya, no, yung bang magagamit po siya sa mga pangdepensa, tatawag na agimat. So ayan. Pero ito no, hindi po siya po pwedeng gamitin sa ano no, sa hanap buhay kasi yung conforme po kasi sa karga yan ng mga gamit no, yung bang, kasi totoo lang ano, ang mga ganito po kasing gamit, ang paggagawa po kasi ng gamit po na hindi po pwede yung pagsasamahin kasi iba po yung ano, iba po yung tatawag na pang lucky charm, iba po yung tinatawag na pangdepensa. So hindi sila po pwedeng paghaluin. So halimbawa pang ano, pampaswerte, Pwede pong gumawa ng another bao or garapa para gawin pong pampaswerte. Pero yung mga ganito pong klase, ano, hindi po siya po pwedeng pampaswerte kasi ang mga karga po, ano siya, talagang pang ano siya, no, pangdepensa. Halimbawa, tulad na lang po nito, ano, tulad na lang po nitong itong tipak na bao. Ayan, bao na libon. Ayan. Isang tipak. Tapos itong ano, no, itong suso na naging bato. So hindi talaga sila po pwedeng panggamitin sa negosyo yung mga ganito. Tapos itong kabibi na naging bato. So ayan. Hindi po pwedeng pang ano yan, pang negosyo, no. Tapos itong isang uri ng kahoy na naging bato. Ayun, no. Naging bato siya, no, isang uri ng kahoy na naging bato. So ayan. So tumipak lang po tayo rito. Ito po yung kabuuan niya, no. Ayun, no. Yan pong kabuuan niyan. Ayan. Yan po yung kabuuan. So ayan, no. So tumipak lang po tayo ng kaunti. Ito po yung kabuuan niya, no. Kahoy na naging bato siya. So ayan, pangahalon lang po natin dito sa ano. Tapos katulad po nito, no, katulad po nitong isang uri ng kabibi o isang uri ng shell na naging bato, katulad po nito, no. Ayan, no. So ayan, naging bato na isang uri ng shell. So hindi siya po pwedeng gamitin sa ano, sa negosyo, no, sapagkat libon po yan. So yan, katulad po halimbawa, ganito itong apat na to. Itong apat na to, hindi yan po pwede. Isang uri din po ng kahoy na naging bato rin. So hindi po sila po pwedeng pang ano, pang pampaswerte, ano. Katulad po nito halimbawa, ito mga katulad nito. Ito po yung sangkap ng 10 elements. Ayan. Mayroon pang gumamela silis, ano po ito, yung bula ni ninyo, no. So ayan, isa po yan sa mga sangkap, ano, sa 10 elements, yan, kasama po yan sa mga sangkap. Tapos yung natawag na sinukuan, yan. Isang tinatawag na sinukuan po yan. Isa rin po yan na sangkap dun sa ano, no, sa 10 element itong mga gamit na to. So ayan. Tapos siyempre, no, yung iba naman po dyan, ito isang uri ng sinag araw po yata ito kung nagkakamali, no. So ayan.
So ito, ayan. Isang uri ng sinag araw. So yan, sinag araw siya, no, nakahoy. Na gamit din sa pandepensa. So yan. Sinag araw. So yan, yung mga ganitong klase, no, tulad po nito, no. Ayan. Itong gumamela silis. Ayan. Pang protection din po yan. So conforme po sa karga, no. Ayan, yung linta na naging bato, no. So yan, basta importante kompleto, no, yung sangkap. Tapos siyempre andyan na rin po yung dahon ni Senyor San Miguel, ano, tapos natawag na dahong kurutan. So, yung mga importante na sangkap sa paggawa ng gamit, ano. Siyempre, yung ito, lalagyan po natin ito ng additional. May additional po siya. So, ayan. Ayan, yung additional. Perlas. So, ayan. So, ito po yung additional na ano, no, na kasapo natin. Ayan. Perlas. So, ayan. Na ito ay gamit po na matitibay na gamit. Tapos ito yung nakuha, no, na nakuha dun sa Mindanao na isang putot na niyog na maliit na nakausli yung ano, no, nakalitaw yung pinakabunga niya. Yan, pinaniniwalaan po ito ng mga Alpha Omega na ang baril daw hindi pumuputok, ano. Ito na yung pinakabunga, pero yung pinakabalat nito, no, nawala na. Sabihin eh, na ano na ito yung pinaka nasa laman ng niyog na ano pa lang na tapasibon. So ayan. So ihanda lang po natin ano itong mga gamit na to sa kakasahin natin sa mahal na araw. So ayan. So ayan, nakahanda na. Ayan, yung ano natin, no. Ayan, oh, nakahanda na siya. So antayin na lang natin ito pagkadating na ng panahon.